Mga kamisis! Welcome back to my vlog! So ayan, ipakita ko sa inyo, galing pala ako sa aking favorite na shop kung saan ako bumibili ng mga halaman, yung aking pangtanim sa mga aking garden, so except sa mga vegetables. Sa mga vegetables ay nagpupunla talaga ako ng sarili kong mga seeds. So kaya ayan, ang lagi ko na lang binibili doon yung mga bulaklak, yung pangtanim ko sa aking harapan ng bahay. So, chuba-chuchu, di ba? So ngayon, pumunta nga ako kasi nga naboryo na naman ako, guys. Kaya ayan, ang aking pangpaano lang sa aking ang boryo ay yung, syempre, bisita tayo sa ating favorito na shop. So, hindi na pala ako nag-take ng video kasi ayoko yung matagalan ako sa kapipili at hindi maganda kasi maganda sana kung mayroon tayong talaga kuha ng video, no? So, ayan. So, ito na. I-share ko sa inyo kung ano ang napili ko. So, mura lang to. €1.99 bawat isa. So, ayan. Una, ipakita ko sa inyo dahil nga nakita ko tong salad. Since na mahilig kami ng salad, meron naman akong salad doon sa loob ng sa aking garden. Pero nakita ko na naman to, o, di ba? Meron na naman tayo. O, ayan. Wait lang, maglagay muna ako ng papel dito sa ating table dahil nga ayokong magkadumi ang ating lamisa. Kahoy. Kahoy pa naman yan, kaya ayan, kailangan natin ingatan. Alam mo naman natin sa ating mister. So, ayan. So, ayan, ipakita ko na sa inyo. Ito yung <coughs> Romer salad, romaine salad. Actually, ang ginagamit namin ay yung iceberg salad. But wala sila doon. So, ito na lang ang pinili ko. So, 1.99 ang isa. At meron din tayo dito isang klaseng salad. Itong Lilo Rusco or Pluk salad. Yan. Dahil mahilig kami sa salad pag dinner. Yan ang kinakain namin. So, para naman makatipid-tipid, o diba? Magtanim na ako. Meron ako doon yung pula, kasi mahirap yung iceberg salad na meron akong seeds pero hindi ako nakapagpunla. Pero mahirap siyang, hindi ako makabili kadalasan ng iceberg salad sa binibilhan ko ng mga ganito, ng mga tanim, mga halaman. So, ganito ang klase lang na salad ang meron sila. So, meron akong dalawa nitong romaine salad at isa itong ano, yan.
So, pangdagdag ko sa aking mga tanim. So, ito pala ay, ito yung, hindi ko alam kung ano to, ang pangalan nito, pero salvia. Salvia na plant. So, ayan guys. Ang ganda niya. So, parang naisip ko, parang meron kami nito dyan sa harapan ng bahay, pero hindi ko lang sure, ha? At sana lalaki siya. So, iniisip ko, bakit ako namili ulit ng mga halaman, ng mga bulaklak, since meron na akong natanim dun sa harapan ng bahay. Ang naisip ko kasi na ang kalahati nito ay gusto kong magtanim din sa aking mga vegetables garden para hindi naman masyadong puro lang mga green. At least meron siyang mga flowers. Makaengganyo ng mga butterfly, di ba? Alam mo na yung mga bees, yung ganun. So, ito, alam mong tawag dito sa amin, utot-utot sa Leyte. Ha. Utot, utot dahil yung amoy niya. So, ayan. 199 pa rin to. At ito din, 199. So, ano siya, 2, 4, 6, 8, 10. So, 10 na piraso bawat isang tray. At ito yung petunia. Ito yung petunia na gustong-gusto din ito ni Mr. na petunia na bulaklak. So, 199. So, 10 pieces din. So, bumili rin ako. Ayan. Kaso, meron siyang binili na isa. Yun, malaki siya. Magkano ba to? Ito na petunia. Ayan. Meron siyang binili. Ayun o, ganda din ang bulaklak niya. Hindi ko pa siya naitanim <laughs> kasi nga tinamad ako. So, ngayon, dahil meron akong more flowers, so I think it's time for me to plant na. Baka sabihin niya, hindi mo naman inano yung pinansin yung binili ko. Tapos yun, samantala yan, bumili ka na naman ng iba, di ba? So, ito pa isang klaseng petunia. Pakita ko sa inyo. Iba din yung color niya with some red. Ito parang siyang malaki yung bulaklak niya. Malaki siya at saka yung dahon. Tapos, ito naman siya, parang different colors talaga. At variety yung petunia. Ang dami niyang variety ng petunia. So, ito siya, maliliit lang yung dahon, pero ganito yung bulaklak niya. Ito namang isa, medyo malaki yung dahon. Malago siya, oh. Medyo malaki yung dahon, malaki konti ng dahon. Ayan, pero ayan, purple and white yung ating bulaklak. So, ito naman ay red and white. So, ayan. So, mahilig talaga ako sa mga garden. Isa pa, ito yung aking libangan. So, meron na akong pagtaniman ng mga bulaklak. Meron na akong pagtaniman ng mga gulay ko. Sapat na yan sa akin. Masaya na ako. <laughs> So, yan yung isa sa pinaka Nakakawala ng aking mga lumbay, aking mga lungkot, aking mga muni-muni sa buhay, o diba? Pupunta lang ako ng aking garden, magtatanim lang ako, magdilig-dilig, maglinis ng ano, ano ng mga damo. Ayan, okay na yan sa akin. So, sa mga mahilig dyan na magtatanim dyan, sana may natutunan kayo dito. At kahit man lang konti tayong mga space sa ating mga bahay, pwede naman natin yang gawa ng paraan. Pwede tayo ng parang magtanim ng pot sa mga gilid-gilid. Kung masyadong mahal siya pagdating sa atin, di ba? Mahal yung mga pots na yung malalaki. So, kung meron tayong mga plastic, empty bottles, or ano, mga cans na mga wala ng gamit, ayan, pwede natin gamitin yan. Pwede natin butasan lang yan, lagyan ng lupa, ayan, mayroon na tayong pagtataniman. Dito kasi sa akin, di ko na talaga naisip na malaki, medyo malaki pala yung lugar namin dito sa Germany. So, nung nakilala ko si Mister, wala akong idea kung anong meron siya. O, nakikita ko minsan na maglabas siya sa garden. Pero hindi ko alam na medyo malaki pala yung place namin sa bahay. Tapos, di ko nga alam kung malaki ba yung bahay. So, wala akong idea. So, nung napunta ko dito, na-amaze ako dahil ang ganda, ang laki ng lawn namin. So, kaya nung first year ko dito talaga, sabi ko sa kanya na, kasi summer ako nung dumating, eh, pa-summer dito March. Sabi ko sa kanya nung ano, so tinutulungan ko siya kasi naglinis kami sa bakuran, sa aming lawn, kasi ang pinakalikod talaga ng bahay, ang haba ng mga damo, ganun, halos bewang ko na yung mga damo. Kaya nung dumating ako dito, naglinis siya, nag-grass siya, sabi ko, "Tulungan na kita," sabi ko sa kanya. So ayun, nilinis ko talaga namin yung sa pinakalikod. Tapos, inano ko na talaga yung binugkal ko talaga para matanggal yung mga gamot ng mga weeds para malinis talaga, no? Kaya yun, tapos nung pagkalinis na, ay naisip ko, magsa-summer na. Sabi ko, bakit hindi ko mag-try magtanim, mag-garden? Sabi niya, "Ikaw, kung gusto mo, bahala ka," sabi niya. Talaga? Sabi ko sa kanya siya, "Yes, kung gusto mong mag-garden, di magtanim ka." So sabi ko, ito yung likod ng bahay, dito ako magagawa ng garden. So dito ko magtatanim ng mga gulay. Sabi niya, "Ikaw ang bahala, do what you want, it's yours." <laughs> So sabi niya sa akin. So ayan, nung una kong tinanim pala guys, nung first summer ko dito, ay kasi 3 years na ako dito eh. Nung first 1 year ko dito, yung summer ko, tinanim ko ay kamatis. Oo, nagpunla talaga ako ng kamatis. Tapos, bumili ako ng mga seeds, ano, bumili ako ng mga seeds, tapos mga seeds, mga paprika. Tapos nung First time ko magtanim talaga ng ganun. Nagkaroon ako ng garden na, ala, na-impress ako sa bunga ng kamatis na ang dami talaga. Tapos, ang tinatanim ko lang ng mga kamatis ay yung cherry tomatoes. And nag-try din ako nagtanim yung malalaki. Tapos, dalawang ano lang yun. Grabe ang bunga talaga. Grabe guys, ang bunga. Meron kasi akong, ang grabe talaga, meron kasi akong isang account, pero di ko na kinontinue. So, nandun yung dati ko mga videos. Pero, ayan, gumawa ko ng panibago. So, this time, I will stick to this account. So, sa YouTube ko, meron akong YouTube. So, sa my page. So, ayan, doon ko ina-upload. Tapos, ayan, nung nakita niya ni Mister, yung nagpuno ng bunga ang aking mga kamatis, sabi ko sa kanya, kasi bihira lang siya pumupunta dun sa likuran. Kaya sabi ko, na-check mo ba yung mga tanim ko sa likod? Sabi niya, hindi. Sabi niya, ba't hindi ka pumunta? So sabi niya, ano bang nangyari? Wala, tingnan mo lang. Pagkita niya, na-amaze siya sa bunga ng aking kamatis, sa bunga ng <laughs> aking paprika, yung malaking paprika, yung maliliit na paprika, grabe ang hitik ng bunga. And then yung mga zucchini ko, and then meron din akong mga salad, mga klase-klaseng salad, may radish ako, ayan. So, na-amaze talaga ako. Kaya yan, sabi ko, first time ko nagkaroon ng ganitong garden dito pa sa Germany. Sa Pinas, hindi. Kaya sabi ko niya sa akin, "Oh, you have a green hand." Dahil daw, bawat tinatanim ko ay ang ganda talaga ng resulta. So, ayan. So, kaya yun, doon nag-umpisa na sa, kahit kung saglit lang yung summer nandito, ilang buwan lang, di bali, basta ang importante, makapagtanim ako tuwing summer sa aking garden. At yan ay nag-i-enjoy ako. So, yun lang mga guys. Kaya kayo kung mahilig kayong magtanim, kung anong liit, gano'ng kaliit man yung ating lugar, sa ating bahay, sa ating bakuran, marami tayong paraan kung gustuhin natin, di ba? Kung ayaw, maraming dahilan. So, yun lang mga kamisis. Kaya kung gusto nyo, magtanim na kayo. Ano pang inaantay natin? Mas maganda pa nga dyan sa Pinas kung dyan tayo magtatanim dahil ang ating weather ay maganda. Uulan man, pero mainit ang ulan. Dito, pag uulan, tuwing winter, malamig pa. Uulan pa, mas lalong lalamig. So, yun lang mga kamisis. Thank you for watching. Hope you like my video. See you next time. Babush!